Sino itong nakabuntis sa'yo?
Ronnie Inocencio.
Ronnie Inocencio, saan mo siya nakilala?
Sa Baras Antipolo po.
I mean, paano mo siya kilala? Kasamahan mo sa trabaho? Kapitbahay?
Sa Sabungan.
Sa sabungan.
Opo.
Ah, ba't nasa sabungan ka? Nagtatrabaho ka ba sa sabungan? Hindi.
Hindi, yung panahon po nung pandemic, pumupunta-punta po kasi kami sa Sabungan.
Oo.
Hanggang sa yung asawa niya lumapit sa akin, nagpakilala, nakipagkaibigan, tapos inopera na ko na kung gusto ko daw, doon na lang daw tumira sa kanila kasi malaki yung lupa nila. Kasi ako dati nangungupahan.
So, naging kaibigan mo yung asawa niya.
Opo, naging kaibigan.
Tapos, inanyayahan kayong tumira na lang muna dun sa kanila.
Opo.
Sinong inanyayahan? Ikaw lang? O
Kami, yung hindi pa ako hiwalay sa dating asawa.
so kayong mag-asawa ang inanyayahan?
Opo. Opo.
Pero nagkaroon ka ng relasyon dun sa asawa niya.
Opo.
Bale, tapos nagbunga nga itong relasyon niyo. Ilang taon na si baby?
2 months pa lang po.
2 months. Okay. Kasal ka dun sa ano, naghiwalay na kayo o kasal kayo?
Hindi po.
Ah, so kinakasama mo, tapos naghiwalay na kayo nung yung partner mo.
Opo.
Pero itong si Ronnie, kasal siya.
Kasal po.
Okay, ang problema is, nung nabuntis ka, pinapa, ano mo sa kanya, gusto mong kilalanin niya yung bata.
Opo.
Kinikilala ba ni Ronnie o hindi?
Sa ngayon po, yung inano siya ng asawa niya, parang tinatanggi pagharap-kaharap niya.
Hindi, si Ronnie lang, pag si Ronnie kausap mo, inaako niya ba yung bata? Kinikilala niya na kanya.
Ngayon, tinatanggi.
Pero dati hindi.
Hindi.
So dati kinikilala niya, ngayon tinatanggi niya na.
Opo.
Pero yung asawa niya, nung nalaman, anong nangyari? Paano nalaman ng asawa niya na itong bata eh, baka kay Ronnie?
Pinahanap po kasi si Ronnie ng asawa sa Bicol.
Mm.
Tapos yung nakita na may hawak akong baby, tinanong siya kung sa kanya daw anak yon. Tinanggi niya naman harap-harapan. Sabi niya hindi.
Pero so kung tinanong na kung anak niya yun, may hinala si Mrs. na may relasyon kayo. Paano, bakit nagkahinala si Mrs. na may relasyon kayo?
Matagal na siyang naghihinala na mayroon kaming relasyon.
O talagang inamin niyo na ba sa kanya na may relasyon kayo?
Wala kaming inaamin.
Naghinala lang. Tapos nakita na may baby, tinanong kung kanya.
Naghihinala. Oo, tapos, tinanggi niya harap-harapan.
O tapos anong nangyari?
Tapos nagtanong, may pinirmahan ka ba? Sabi niya, wala. Wala akong pinirmahan.
Nasa linyang natin ngayon si Ronnie. Ronnie, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Okay, Ronnie. So, kilala mo naman tong si Joy, ano? Yung nandito ngayon.
Kilala, pero ngayon pa lang nakikilala ng husto.
Ay, ano ibig sabihin nun?
Hindi pa naman namin kilala kasi matagal na rin yan na.
Hindi, pero so kilala mo siya. Okay.
Oo, okay.
Anong relasyon mo sa kanya? Paano mo siya nakilala? Kasi nakuha ko yung panig niya eh. Ano bang kwento mo?
Hindi, una talaga yan, nasa sabungan yan, pumupunta sila sabong, puro sabong yan sila eh. Siyempre kami nasa sabungan.
So sila ng parang ano niya, partner niya daw. Ganon ba? Tama?
Oo, hindi ko alam kung kasal sila.
Tapos ikaw,
Ako, dito, ako ang sakaha.
so nagtatrabaho ka sa sabungan.
Kung sa... Mm.
Okay, tapos sabi niya, inimbitahan niyo raw sila na doon na tumira sa inyo.
Hindi po kasi ang nangyari kasi ng ganito, ma'am. Kasi yung nangungupahan yan sila, nakailang lipat na.
Mm.
Ngayon, ilang lipat na naman, wala na silang inuupa, wala na silang pang-upa. Kasi nagipit nga rin sila.
Mm.
Kaya nga, siguro, siyempre, nagmamagandang loob naman yung si Mrs. Sabi niya, di dito kung gusto nyo, tulungan na lang.
Okay.
Oh, ngayon, tinulungan.
Ah.
Ngayon, nung nangyari, nakahiram na, hanggat nakahiram ng pera yan sa kay Mrs., siyempre may magnegosyo, hindi natin alam yung kung anong klaseng ano. Eh, hindi na, hanggang ngayon, hindi pa siya nakabayad.
Oh, may iba ka namang problema yung
Kaya sabi ko, sige.
Huwag mo kong gawa
Mm-hmm.
negosyo.
ng kwento.
Teka lang, ba't mo naman pinasok yung kwento na yung negosyo? So, tumira sa inyo. Ang magkaibigan talaga si Joy, tsaka ano pangalan ni Mrs.?
Apo. Betty.
Okay, so naging ang magkaibigan si Joy tsaka si Betty.
Mm-hmm.
Tapos may sinasabi kang kesyo ng negosyo sila. Pero ma'am, hindi naman yun yung ano natin ngayon, pinag-uusapan natin ngayon.
Oo, sige po. Sige po.
Ngayon, ang kasi, nagkarelasyon kayo ni Joy. Na tama.
Kasi yan, ang, sabihin natin sa ganyan, oo, sige.
So, nagkarelasyon kayo nga ni Joy. Ngayon, sabi niya kasi nakita raw nung misis na yung misis mo raw si Betty naghihinala na. Tapos nung nakita na may baby, tinanong kung sa'yo o kanya.
Oo.
Ang sabi ni Joy kanina, nung una daw, kinikilala mo yung bata. Pero nung nagkaharap-harap na, kasama si Betty, eh, tinanggi mo na. Yun yung pagkakwento ni Joy. Anong, ano mo, sabi mo doon? Nung nagkaharap-harap na, kasama si Betty, tinanong ni Betty kung anak mo yan, tinanggi mo yung baby na ni Joy.
Mm.
Tama ba?
Kasi yun, tinitingnan ko rin yan sa ano, tinitingnan ko rin yan na normal maitatanggi ko kasi siya umaalis yan eh. Siguro, may mali din ako siguro sa, baka maya nag-isip lang ako ng hindi maganda. Siguro, pero siya, umaalis kasi yan, pumupunta ng Bicol. Hindi naman ako kasama nun.
Mm. Okay, so ang ano is, maaring sa'yo.
Mm. Maari o ano, kasi siyempre hindi naman lahat-lahat mabuti kung kahit nga asawa mo nga, lagi kayo magkakasama, mayroon pang porsyento na hindi sa'yo, oh, di ba?
Nakakasingit. Pero anyway, yun na nga ang nangyari. May nangyari, maaring sa'yo.
Mm.
O ayan, meron ka ng kalahati na maaring sa kanya, hindi nga lang siya sigurado. Which is, maari nga namang may iba. Eh, kung ikaw lang tatanungin, nung panahon na yon, ilang 2 months na si ano, di ba, si baby? 2 months. 10 months ago, mga ganong panahon, meron bang iba? Yung dati mong boyfriend na doon din tumira?
Wala. Kasi pumunta kami ng Bicol, January.
Hindi, may karelasyon ka ba nung mga panahon na yon?
Wala po. Wala.
Yung boyfriend mo na doon din tumira, wala na kayo nun.
Wala akong naging relasyon. Wala.
So, nung time na yon, ang boyfriend mo lang or kumbaga ang karelasyon mo lang is itong si Ronnie.
Siya lang talaga.
Siya lang.
Oo.
Ikaw, yan, 100% sure ka dyan.
100 kahit, sabi ko nga kahit saan nyo ko hamunin ng DNA test, ipaglalaban ko ang bata.
Okay. So ngayon, Ronnie, ang hinihiling mo lang is mapa-DNA test yung bata o hindi ba sapat sa'yo itong garantiya ni Joy na sa'yo itong bata na to?
Sa ngayon, ma'am, kasi nahihirapan pa ako mag-isip kasi sobrang gulo kasi niyang kausap. Yan ang ano ko.
Bakit mo, anong ibig mo sabihin magulo kausap?
Kasi akala ko okay na nung nandun sa barangay. Sige, ang sabi niya, sige, balik na lang ako ng Bicol. Sabi ko, antayin mo na lang mag-atuman siguro, baka makapagtrabaho. Sige, eh, magbibigay rin ako sa'yo. Kung yun naman ang problema sa bata, para ikagaganda lang ng bata, di ba? Hindi naman, wala namang kasalanan niyan kung tutusin. Wala nang problema kahit hindi ma-DNA, tumaluwag. Kasi tumutulong nga tayo sa malalaki, yun sa bata pa.
Pati nga yung birth certificate ayaw niyang pirmahan. Kasi laging inaano siya ng asawa niya na pag oras na pirmahan mo yung birth certificate ng bata, ipapakulong ko kayong dalawa. Yun ang laging banta naman ng asawa.
Aaminin ko, magiging problema ngayon. Kasi pag in-acknowledge niya yan, may ibig sabihin nun, meron kayong naging, kumbaga, sexual relations, which is yun yung isa sa mga elemento ng krimen na adultery or concubinage.
Kaya nga ma'am, yan ang pinapaliwanag ko sa kanya, ma'am. Hello po.
So, yun yung may anak, obviously, alam nga namang Mother Mary tayo, Immaculate Conception, walang nangyari. Pero, yun yung sinasabi ng asawa. Ngayon, pag pina-DNA, eh pwede nga rin gamitin yun sa'yo. Nag-DNA test na anak na yun, eh talagang nagtalik kayo, eh labag nga sa batas talaga yun. Pag nagpa-DNA test kayo. Pero ngayon, choice din naman ni Ronnie kung kikilalanin niya. Marami kasing aspeto to. Yung pagiging legitimate, illegitimate ng bata. Pangalawa, yung aspeto na meron kayong nilabag na batas dahil nagkaroon kayo ng relasyon kahit na may asawa si Ronnie. O, at hindi yun, at yung problema na yun, pareho kayong sangkot doon. Hindi siya lang na bilang asawa, bilang ikaw na naging karelasyon, kadami, pareho kayong may sala sa ganon. So yun yung mga aspeto na yun. Ngayon, syempre, meron ding aspeto na may anak ka, may tatay yan. Dapat yung tatay niyan susustento.
O, yun nga lang, yung magsusustento, yung may asawa, kabit-kabit yan. Kumbaga, hindi yan iisang bagay. Maraming bagay mong iisipin na nakakabit sa pangyayari na yon. Naintindihan mo?
Opo.
Ano, Joy?
Opo.
Ronnie, naintindihan mo rin yun, di ba?
Opo. Hello po.
Pero syempre, karapatan talaga nila yun ng sustento. So actually, nandito si VAWC officer. Ano pong resulta ng interview nyo sa kanila, ma'am?
Actually, ma'am, okay naman po. At inamin naman na hindi naman idininay ni Ronnie na anak niya yan. At sinabihan niya naman, nagsabi naman si Ronnie, ako sa sustento, sustentuhan yan.
Mm.
Hindi naman kailangan na pumunta sa dito para magreklamo kasi last December 27 na po siya naghiwalay.
Okay.
Iniwanan naman po siya ng
Mm.
ongoing po yan, simula January o so on, ganon. Hindi po dinideny. Kaya lang po, si legal na asawa ang nagsabi, ay, tutulong ako magsustento. So, gusto ko lang mapatunayan sana na talaga kung anak niya yan. Kasi po si Joy, parang may nakakaya sa dati o may anak pa rin.
Mm. Ah, may anak ka na rin?
Meron po ako anak sa una. Yun nga po yung una kong asawa.
Okay, yun na nga ang sinasabi ko. Kunwari, meron nagsabi na pwede bang papirmahan ang birth certificate para legitimate. Yun naman talaga ang, well, illegitimate pa rin yun kasi kasal sila. Pero kumbaga, kikilalanin. Meron nang nakalagay na official na tatay nakalagay doon. Although ang relasyon pa rin nila illegitimate dahil hindi kasal. Pero anak siya, kumbaga. Ngayon, kung willing naman sumustento si Ronnie, pwede naman ng desisyon niya nila yun. Kung, kasi since hindi kasi kayo kasal, hindi talaga automatic na siya yung tatay. Unless pipirmahan niya. O ngayon, although sinasabi niya sa atin na may time sinabi niya doon sa VAWC officer na inamin niya na anak niya. Pag nandyan yung asawa, hindi. Pagka ikaw kausap, inaamin niya. Kasi iba-iba yung resulta nun. Magulo talaga yan. Yun nga lang kasi, kung habang nagbabanta kasi yung asawa niya na kakasuhan kayo, talagang matatakot yan. Kahit ikaw, baka pwede ka rin matakot dahil pwede ka rin, madadamay ka rin doon sa criminal case. Nakulong din ang kasama nun. So, ang option is pag-usapan yun lang na kayo-kayo na lang, magbigay siya ng sustento. Ngayon, maaaring mangyari in the future dahil wala naman siyang on paper, hindi siya ang tatay. Pero sa loob niya, sa tingin ko sa loob niya, ina-acknowledge niya yan, magbibigay siya dahil anak niya naman siguro meron siyang pagmamahal dun sa bata. Pero pag may dumating na araw, Joy, na hindi na siya magbibigay, magde-demand ka na nun. So ngayon, dahil ide-demand mo yon, kailangan mo i-prove dahil sa papel, wala kang dokumento na siya yung tatay. Babalik na naman tayo sa DNA. Maaaring magpa-DNA ka nga rin ulit.
Ronnie, willing ka ba magpa-DNA?
Hindi naman kailangan yun, ma'am, kasi nakakahiya rin yan. Kasi sa gagastusin, instead na igastos niyo pa.
Wag po kayo mag-alala, sir, sa gagastusin, sir. Ang iniisip lang natin dito yung kapakanan po ng bata.
Oo.
Apo.
Ngayon, pwede naman tayo magpa-DNA
Hindi, ayaw ko na yung ano, ayaw ko nang abala ko.
Si Senator naman na po ang magbabayad eh.
ngayon. Oo, kumbaga, tulong na namin sa inyo to na magpa-DNA. Ngayon, itong magpa-DNA, para lang in the future, hindi siya magtuloy sa sustento at gusto mong humingi ng support. Pag nagpakaso ka, meron ka ng dokumento na DNA result, hindi mo magagamit mo na yon kung sakaling tumigil yung sustento. Pero sa ngayon, pwede naman siyang tumulong magsustento nang hindi kayo nagkakasuhan. Pero pagka umabot yung araw na hindi na siya tumutulong, hindi niya na pinapansin yung anak mo, kung mangyari man yun, at sana naman hindi, dahil huwag natin idamay yung bata, meron kang dokumento na mapruweba na siya talaga yung tatay. Okay? Naintindihan mo, Joy?
Opo.
So, ganun yung mangyari. Ronnie, naintindihan mo rin yun, no? So, kung baga, bibigyan mo lang ng insurance yung anak mo dito na meron siyang ano na ikaw talaga yung tatay niya. Kasi ngayon, wala siyang pinanghahawakan yung bata. O, naintindihan mo ba yon kung pwede tayo magpa-DNA para lahat kayo masigurado na kahit yung asawa mo, sabihin natin, magbago yung isip asawa mo na ayaw niya, hindi na siya siguro magsasampa ng kaso, at least maluwag sa loob niya na
Hindi, wala nga problema yan, ma'am. Wala nga ang nasa piskal na kasi yung ano. Kaya sabi ko, inaayos nga namin na para hindi na maayos magano yung kaso.
okay, willing na rin si Mrs.
Sabi, ginagastusan na nga namin.
na magbigay ng tulong.
Ang problema nga iyan kasi sobrang kulit.
Si Joy.
Ginugulo pa. Oo.
Eh, hayaan mo nang maging makulit. Eh, nagkaroon kasi ng anak. Ano, meron, anong kailangan niya ng tulong?
Hindi nga yan, ma'am. Hindi yan. Hindi. Normal lang. Pero ang angas niya sa akin yan. Kahit na mag-ano, iwanan mo ako, hindi ko kailangan ng sustento-sustento mo. Dahil sana ang
O may sinabi kang gano'n?
Wala akong sinasabi.
sagot niya, ang sabi niya sa
Ikaw pa nga ang...
Sige, kausapin mo si sir.
akin, ma'am, ganito. Hindi nga ako nanghihingi ng sustento doon sa dating mga anak ko.
Wala akong sinasabing ganyan. Ikaw pa nga ang naging maangas sa akin. Anong sabi mo sa akin sa barangay? Hindi pa pakinggan ni Tulfo ang kaso mo sa akin dahil may mga kamag-anak kang mga Intel, Police at NBI.
Ayun na naman. Sino ba ang nangailangan ng sustento?
Ngayon, nasa na yung pinagmamayabang mong NBI?
Oo, di ba? Nakita mo yan, ma'am, yung ugali. Instead na ayusin kung ano-ano ang sinasabi.
Eh, kung pwede lang mag-record, di nag-record na ako.
Okay. So, minsan pag mainit ang usapan kung ano-ano ang nasasabi natin. Nasabi na yung mga ganon, eh, wala, hindi na natin mababawi yon. Mag-move on na lang tayo. Ngayon, willing naman sila magsustento. Pa-DNA na rin tayo, Sir Ronnie, para lang din makasigurado kayo na yung tinutulungan nyo, eh, hindi na naman tayo sigurado. Baka nga naman din may iba.
Sige na, ma'am. Ganito na lang, ma'am. Hindi, ako kasi ayaw ko rin mag-abala.
Oh.
Ayaw ko rin maabala ako kasi dami ko. Sakit pa ng ulo ko.
Sa dami ng problema ang iniisip dahil diyan dumating sila sa amin yan.
Hindi naman, sir, hindi naman sakit sa ulo yung bata, hindi nakasalanan ng bata yon. So kumbaga, regalo mo na lang din na doon sa anak mo na magpa-DNA. Ibigay mo na sa kanya yon para siya meron siyang panghahawakan. Maliban na lang kung sabihin mo sa akin ngayon na willing kang pirmahan na ngayon yung birth certificate.
Kaya nga ma'am eh, kung naintindihan mo rin ako, ayaw nga nung ano na magkaroon ng ebidensya na si Mrs.
Ano?
Kasi yun ang sinasabi.
Ayaw daw pong magkaroon ng ebidensya na sa kanya yung anak, attorney.
Eh, akala ko kanina, kayo nagde-demand na mag-DNA.
Oo.
Oh, yung asawa niya.
Yung asawa mo nagde-demand ng DNA na gusto niya ng DNA dahil kung tutulong
Yung asawa mo may gusto, sir, eh.
Wala.
din lang at mag-aabot ng pera susustentuhan, eh dapat may DNA.
Wala. Yan ang ano. Wala ma'am, yan. Yun lang talaga ang gusto niyan. Siya lang talaga ang gusto niyan kasi magulo kasi utak niyan.
Kasasabi pa lang ng asawa mo.
Okay. Sir, ito ako na lang, kung pwede, wag mo na akong pag-isipan na magulo utak ko. Pwede bang magpa-DNA na lang para lang din yung malinaw yung sitwasyon ng bata?
Ay, nako, naguluhan ako sa ano.
Hindi naman to magulo, sir. Asan ka ba nakatira ngayon?
Sige na, palubat.
Alam mo, Kuya Ronnie, kung hindi naman sasakit yung ulo mo kung hindi ka ng babae, sa una pa lang.
Oh.
Tapos ngayon, sir, sumasakit ang ulo mo. Eh, kagagawan mo rin naman yan, sir. Kaya nga ginagawa na namin to para na lang sa bata.
Sige po, wala akong problema.
Okay, so magpapa-DNA ka na, sir.
Titingnan ko muna.
Okay.
Tanong ko lang.
I-coordinate namin lang yung DNA. Mabilis lang yun. Kukuha ka lang naman ng sample. Hindi kukuha ng kalahating araw o ng 5 minuto ng buhay mo. Siguro pupunta siya, pupuntahan ba siya para kuha ng sample?
I-co-coordinate natin yan, Kuya Ronnie, kung gusto mo.
Oo.
I-co-coordinate natin. Nasaan po ba kayo ngayon? Nasa Rizal?
Opo.
Kasi pwede naman po namin kahit bayaran po namin pamasahe, papunta, pabalik, pangkain niyo pa rin po.
Hindi, ang DNA, hindi ba pwedeng may PT lang na pupunta? Ay, PT, ano ba yung technician na kukuha lang ng sample niya?
Well, yung sa ECDNA po kasi natin, attorney, meron lang silang office na pwede lang dun pong gawin yung DNA testing po.
Hindi, yung mismong lab doon. Pero yung extraction, di ba cotton buds lang na yun? Silalagay na tapos pwede nang tangayin.
I-coordinate po natin, attorney.
Kung gagawa namin ng paraan na ang DNA ang lalapit sa'yo para hindi na po sasakit ang ulo niyo, sir. Kung okay lang po, walang 5 minutes.
Hindi pwede ba makausap ba?
Special treatment na yun, attorney.
Bakit kailangan pa ng DNA? Di ba sabi ko ayaw ko naman ng DNA. Ang akin naman, basta next month, pag magkatrabaho ako, sige, bibigyan ng sustento kung hinahanap niya sustento. Kasi alam ko naman, sustento lang ang habol niyan. Kaya gustong magkaanak sa akin yan noon pa eh.
Sir, hindi, kayo naman po ang nagpunla rin ng bata, eh,
Oo nga, andyan na nga tayo kahit sino naman eh. Sige na, mali na yun, mali na.
ginusto nyo rin yun. Ginusto nyo rin yun. Wag hindi siya mag-isa nung ginawa niya tong sitwasyon na to.
Oo nga, naintindihan ko yun, ma'am.
So ngayon, kumbaga isinasaayos lang na natin yung pagkakamali dahil may pumasok na bata na inosente sa sitwasyon.
Naintindihan ko yung side niyo.
So ngayon, i-secure lang natin.
Wala namang problema yung bata na yan. Eh. So, eh, Tulungan yan. Pero ang ayaw ko lang ayaw ko na yung manggulo pa kadaming sinasabi sa yung pangit na mga salita.
Oo. So, o hindi matatapos na nga to. I-DNA lang natin para tapos na yun. So, hopefully, sir, ano ha, ko-coordinate din kami kay Ma'am Edita Reyes na matapos lang to at ma-coordinate, okay? Yung DNA.
Kami mag-a-adjust sa'yo, Kuya Ronnie.
Opo, ma'am.
Correct.
Para hindi naman po nakakahiya sa inyo, kami po ang dadayo, ang ECDNA po ang dadayo po sa inyo. Para po convenient po sa inyo, kami po ang, yung anak niyo po ang dadayo po sa inyo. Nakakahiya naman po, baka sumakit po yung ulo nyo, isipin niyo po, doble problema na naman po itong ginawa nyo, di ba?
Oo.
So, hayaan na lang po natin na sumakit po ang ulo ni Madam, sumakit po ang ulo namin at ng ECDNA. Kami po ang lalapit, kami po ang babiyahe po patungo sa inyo.
Hindi na po kailangan ng ganyan kung yung sustento.
Hindi po, sir. Okay lang po. Wala pong problema, sir. Kami na nga po magbabayad, sir, sa ECDNA. Okay na yan, sir. Para lang po sa ikapapanatag po ng loob po nating lahat at para na rin po sa bata.
Para sa bata. Para sa bata naman to.
Okay?
Okay?
Ano ba ang gusto niyan? Hindi niya na ba kaya yung bata?
Sir, uulitin ko, sir. Paulit-ulit na lang po tayo. Sa sustento na lang po sana, sir. Ngayon, kapag gusto niyo po ng ebidensya na sa inyo po talaga yung bata, ipapa-DNA po natin.
Hindi po sa hindi niya kaya yung bata, may obligasyon lang po kayo sa bata. Sa batas, may obligasyon po kayo sa bata. Ngayon po, oo.
Oo nga po, okay naman. Hindi naman kailangan ng DNA yan eh.
Kailangan na rin po kasi hindi niyo, so willing po kayo pirmahan yung birth certificate.
Yun na nga ang problema. Pipirmahan ng birth certificate, kaya ayaw ni Mrs. dahil ganyan, magkakaroon siya ng ebidensya.
Eh, yun naman talaga karapatan ng bata.
Kaya ngayon ang binaba natin, kailangan na gana sa piskalya ang kaso, yung sa,
Anong, Ronnie kasi, anong problema mo sa ebidensya?
kaya pinipilit namin ibababa.
Eh, ang ebidensya, ibig sabihin lang naman nun, katotohanan. Yung totoo. So, ibig sabihin, ayaw mong lumabas ang katotohanan. Yun lang naman ang ibig sabihin ng ebidensya eh. Kung anong totoo. Eh, kung yun naman talaga ang nangyari, kung totoo namang anak mo, yun lang naman ang ibig sabihin ng ebidensya. Ginagawa lang nating official kung ano naman ang totoo at ang nangyari. Diba? So, dapat walang natatakot sa ebidensya kung wala namang pagkakamali or wala namang itatago o ipagkakait. So, kung bagay yung ebidensya na yan, para dun sa bata na dahil walang pumirma ng birth certificate niya, meron man lang siyang panghahawakan na ikaw ang tatay niya. Kasi syempre yung nanay hindi niya na matatanggi nang galing sa katawan niya yun eh. Talagang siya ang nanay. Yun ang anong nanay. Hindi mo pwede itanggi na sa'yo. Alam namang sa iba pa yan. Eh, sa katawan mo lumabas yan.
Kasi ang gusto kasi niyan, ma'am, gusto kasi niyan, gusto
So, ganun.
Basta tayo, attorney, hindi niyo pa rin naintindihan niya.
magkaanak. Ganito gusto kasi niyan, gusto magkaanak lang sa akin kasi para guluhin ng pamilya.
Hindi na, sige na Sir Ronnie. Paulit-ulit na lang po tayo. Wala tayong mareresolba dito. Ipapa-ECDNA po natin yung bata.
At ito po ay ko-coordinate na rin po namin sa MSWDO ng Montalban Rizal. And pag-uusapin din naman namin kayo ni Ma'am Evangeline, okay?
Maraming salamat po, Sir Ronnie.
Sige po. Huwag niyo po ibababa. <laughs> Saluhin po kayo ng staff po natin. Ay, Diyos ko Lord, attorney.
Mas sumakit ang ulo mo.
Sumakit yung ulo ko, attorney. Ito talaga yung proven and tested na sumakit yung ulo ko. Paulit-ulit tayo. <laughs> Sige po, Ma'am Evangeline. Paulit-ulit na lang si Sir Ronnie kanina.
Oo.
Pero siguro baka hindi niya lang naintindihan.
Ayusin natin yung pa-DNA.
Ayusin na lang natin po. Gayon po, ma'am, sasagutin po namin yung pang DNA po natin, ano, para po malaman talaga kung siya po talaga ang tatay, makuhanan po natin siya ng sustento. No? Sige po, ma'am, kausapin ko po kayo sa kabilang <laughs> studio, ma'am. Sige po.